Kanila. Ibabalik ko sila sa kanilang tinubuan lupa, at sila'y muling darami. Hihirang ako ng mga tagapanguna na magmamalasakit at mangangalaga sa kanila. Hindi na sila muli pang daranas ng takot at pag-aalala sa wala ng maliligaw kahit iisa. Ako si Yahweh ang nagsabi nito. So, bakit po may pangako ang Diyos? Gaya nga po ng sinabi ko, paulit-ulit po sila nagkakasala. Hindi po sila nakakasunod sa pamantayan ng Diyos. Ayan po. So, kaya po every era ay mayroon pong hinihirang na mamumuno. May nakikreate, may nawawala. Kasi once na nag-failure ka sa Panginoon, ay aalisin ka at papalitan ka. Hindi ka na po makakabalik. Maliban na magsisi ka ng totoo at hindi mo na po gagawin ito. So kaya nagkaroon po ng pangako ang ating Panginoon sa mga Israelites. So muli po nakipagtipan na po ang Panginoon. Kaya po sinabi rito na ako na ang magtitipon sa mga nalalabing tupa at hihirang ako ng mga ngalaga sa kanila na may malasakit. Ayan. So, matibay po na pangako sapagkat sinabi ng Panginoon, ako si Yahweh na nagsasabi nito. So, ganun din po sa ating panahon. Kung susunod tayo, kung sisikapin po natin na ang pamantayan ng Diyos ang ating lalakaran, wala pong maghihirap. So, kasi pangako po ng Diyos yan. 100% po na totoo ang sinasabi po ng Diyos. Kailanman hindi po siya nagpipilyor, hindi po siya nagsasabi ng hindi niya ginawa. So lahat po na sinabi ng ating Panginoon, nangyari. Yung first coming, sinabi na maglilihi ang isang babae, birhen, at magsisilang ng isang lalaki at tatawagin Emmanuel, na ibig sabihin God with us. So nangyari po, yes. At dumating nga po yung katuparan. Ngunit hindi po pinaliwalaan ng mga Israelites. Kaya nga po sila nag-fall away. So sa ating panahon ay ganito rin. Yung pangako ng Diyos ay dapat matupad.
sa buhay natin. Pero paano po matutupad? Kung hindi po tayo susunod, hindi po natin matatamasa ang kanyang mga pangako, yung kanyang mga biyaya, kanyang blessing, no? Sapagkat ang pagsunod ay mayroon pong ang pagsunod sa ating Panginoon ay ang susunod po nun ay pagpapala. So nawa po ngayong umaga ay meron po tayong nakuha na inspirasyon para po makatulong sa buhay natin. So ito po ang layunin ng page na ito. Ang makatulong at maraming maabot na nawawala ng pag-asa, sapagkat ang Diyos ay siyang pag-asa. Sa pamamagitan ng kanyang mga salita, tayo magkakaroon ng pag-asa. So ngayong umaga, maraming salamat. God bless you po. So sundin lang po natin ang panuntunan ng Diyos. At i-follow lang po ang page na ito. At mag-like po kayo. Kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, ay mag-subscribe lang po kayo. So kaya po ngayong umaga, nawa po ang pagpapalang ito ay grab natin para po maranasan natin ang tunay na pagpapala na nagmumula sa ating Panginoon.